Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang uh, magandang araw sa iyo, kaibigan. Kamusta ka na? Naway uh, nasa mabuti kang uh, kalagayan. Sa araw na ito ay ginugunita natin ang uh, Biyernes uh, Santo. At uh, sa araw na ito ay makakaranas tayo ng uh, iba't ibang uri pa rin ng mga pagpapala sapagkat uh, tayo ay dudulog sa salita ng Panginoong Diyos. Magkakaroon tayo ng pagpapalang spiritual. Maaring uh, magpahintulot ang ating Panginoon Diyos ng ilang hamon o pagsubok sa ating uh, buhay, ngunit kung hindi man maganda ang ating uh, nararanasan, maging sa mga sandaling ito, mamaya sa larangan ng pananalangin na ating gagawin, maihahain natin ano man ang ating saloobin. Higit sa lahat, mag-aalay tayo ng pasasalamat. Bago natin gawin itong mga bagay na nabanggit ko, kaibigan, kapupulutan natin ng aral at paalala ang mga winika ng ating Panginoon noong siya ay nakabayubay sa krus ng Kalbaryo. Kaya halika, samahan mo ko rito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Sa araw na ito ay titignan po natin ang mga aral at mga paalala na makukuha natin sa mga winika ng ating Panginoon. Yung maituturing nating uh, the seven last uh, words of the Lord Jesus Christ. Titignan natin kung ano ang mga paalala para sa atin dito sa ating maikling devotion sa araw ng Biyernes Santo. Bago tayo dumulog sa salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Dakila naming Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa araw na ito na kung saan ginugunita namin ang inyong pag-ibig. Kayo po ay nabayubay sa krus ng Kalbaryo sa kadahilan ng nais mong ang inyong mga nilalang lahat ay magkaroon ng kaligtasan. Ngunit ang kasiguruhan ng buhay na walang hanggan ay sila lamang natatanggap sa inyo bilang tagapagligtas at Panginoon. Panginoon, maging sa araw na ito, mangusap po kayo sa iba naming kapwa upang makita nila, maranasan nila ang kahalagahan ng isang relasyon at isang buhay na walang hanggan. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Mayroong nagmamahal sa'yo nang higit pa sa akala mo. Buhay ay inalay niya sa'yo. Kilala mo ba siya? Kahit na hindi mo siya pansin, ikaw ay minamahal niya pa rin. Kailan may handa kang tanggapin? Kilala mo ba siya? Siyang may gawa ng langit at lupa. Buhat sa wala, lahat ay nalikha. Kilala mo ba siya? Ang Diyos na dakila. Kasalanan mo'y napatawad na, tulad ng wagas na pag-ibig niya. Nais niya ay makapiling ka. Kilala mo ba siya? At doon sa krus ng Kalbaryo, dinala niya ang parusa mo. Tunay ang pagmamahal sa'yo. Kilala mo ba siya? Siyang may gawa ng langit at lupa. Buhat sa wala, ang lahat ay nalikha. Kilala mo ba siya? Ang Diyos na dakila. Kahit na hindi mo siya pansin, ikaw ay minamahal niya pa rin. Kailan may handa kang tanggapin. Kilala mo ba siya? Kilala mo ba siya? Kilala mo ba siya? Oh, kilala.
Tayo ay uh, mapapaalalahanan patungkol sa ilang aral ng ating uh, makukuha ng ang ating uh, Panginoon ay winika itong mga salita na ito, no? At uh, makukuha na natin ang uh, aral itong mga sinabi ng ating uh, Panginoon. Ano ang kahalagahan, kaibigan, at paalala ng ating Panginoon para sa kanyang mga kapahayagan? At ito pong seven last words ng ating Panginoon, ito po ay makikita natin sa Gospels lamang. At uh, ito po ay uh, sa iba't ibang uh, libro ng uh, bagong uh, tipan, maaring in other parts of the Bible ay kinote ang uh, iba, iba rito sa mga seven last words, ngunit uh, makikita po natin ang pitong huling wika dito lamang din sa Gospels. Simulan po natin. Tingnan natin kung ano ang kahalagahan at paalala ng mga winika ng ating Panginoon. Unang sinalita ng ating Panginoon nang siya ay nakabayubay sa krus ng Kalbaryo. Sabi ng ating Panginoon, no, yung kanyang first word while hanging on the cross, Father, forgive them. At ito ay makikita natin sa aklat ni Lucas, Kabanata dalawampu't tatlo, talata tatlumpu at apat. Father, forgive them. At dito, kaibigan, napakaganda, no, ng uh, isang aral. Dito pa lang sa salita ng Panginoong Diyos na ito ay makikita na natin na bagaman ang ating Panginoon ay nakabayubay sa krus ng Kalbaryo, ito ang ginawa sa kanya ng kanyang mga kaaway. Ang sinabi ng ating Panginoon, ang pamamagitan ng ating Panginoon ay pagpapatawad para sa kanila. At alam mo, kaibigan, nung sinabi ng ating Panginoong uh, Jesus ito, no, siya ay nagbigay ng isang napakagandang halimbawa at ito ay ang halimbawa ng pagpapatawad. When the Lord Jesus Christ uh, said these words, Father, uh, forgive them, it was addressed doon sa mga taong nasa paanan ng krus. Ngunit sa ating kapanahunan at maging sa darating na kapanahunan, ang sinabi ng ating Panginoong Diyos na, Ama, patawarin mo sila, ito po ay ang pag-aalay natin ng patawad sa ating kapwa. At ito po ang isang napakagandang paalala para sa atin, ang pag-aalay ng patawad sa ating kapwa. Ang tanong, meron ka bang kaibigan na kinakailangang lapitan mo? O meron bang malapit sa iyo na kinakailangang lapitan mo at ikaw ay mag-alay ng patawad o kaya ay humingi ng tawad? Ngunit ang utos ng Panginoon, patawarin natin sila. Yan ang unang sinabi ng ating Panginoon. Ikalawang sinabi ng ating Panginoon ay makikita rin natin dito sa Kabanata dalawampu't tatlo ng Aklat din ng Lucas. Kaya lamang sa talata apat na po at tatlo. At ang sabi ng Panginoon dito, "Truly I say to you, today you would be with me in paradise." Ano po ang ibig sabihin nito? Ito po ay, uh, ang ibig sabihin nito, this is the immediate realization of God's grace. At the moment na ang tao ay uh, nirecognize, kinilala si Kristo sa kanyang buhay bilang tagapagligtas at Panginoon, sa mga sandaling iyon, naging bahagi tayo ng sambahayan ng mga mananampalataya. Ang sinabi ng ating Panginoon, "Today you will be with me in paradise." Ito ay kasiguruhan na kung taimtim ang ating kapatawarang hinihingi sa ating Panginoon, at that very moment, patatawarin tayo ng Panginoon at tayo ay magiging bahagi ng kanyang kaharian. Kaya sinabi ng ating Panginoon, "Today you will be with me in paradise." Walang anumang gawa ang ating magagawa upang makamtam natin ang kapatawaran ng kasalanan. It is not by works, kung hindi the recognition that we need to confess and to repent of our sins. And at the moment we do that, sa mga sandaling yon, makakapiling ta- tayo ng Panginoon sa kanyang kaharian. Iyon ang ikalawang sinabi ng ating Panginoon. Ikatlong salita ng ating Panginoon, "Woman, behold thy son." At ito ay makikita natin sa Aklat ni Juan, Kabanata labing siyam, mga talata dalawampu't anim at talata dalawampu't pito. John nineteen, verses twenty-six to twenty-seven. "Woman, Behold thy son. Ito ay uh, sinabi ng ating uh, Panginoon sa kanyang beloved na apostol na si Juan bilang pagtatalaga ng kanyang mahal na ina sa pangangalaga ni Juan na kanyang uh, beloved uh, na alagad. At ito ay isang napakagandang uh, aral ang ating makukuha, no, kaibigan. Tandaan natin, family matters matter to God. Mahalaga ang sambahayan sa ating Panginoon. Kaya dito sa, sa sinabi ng ating Panginoon, tayo ay pinaalalahanan, kalingain natin ang ating sambahayan. Mag-alay tayo ng pagmamahal, magpakita tayo ng pag-ibig, higit sa lahat sa mga bahagi ng ating sambahayan, sa ating mga magulang at sa ating mga anak. Dito sa apat uh, na sinabi ng ating uh, Panginoon, ikaapat na salita ng ating Panginoon nung siya ay nakabayubay sa krus ng Kalbaryo, sabi niya, "My God, my God, why have you forsaken me?" At ito'y makikita natin sa aklat ng Mateo, Kabanata dalawampu't pito, talata apat na po at anim. Matthew twenty-seven verse forty-six, "My God, my God, why have you forsaken me?" Nung ang ating Panginoon ay nakabayubay sa krus ng Kalbaryo, nakaramdam siya ng separation, nakaramdam siya ng abandonment ng kanyang Ama. Alam niyo, ang tunay na kahulugan nito, ayaw lamang makita ng Diyos Ama ang paghihirap ng kanyang anak. At dito ang naramdaman ng ating Panginoong Hesukristo. Napawang, uh, kumbaga sa ano, parang siya ay naiwan. He was sep- separated from uh, the Father. At tandaan natin, isang napakagandang lesson ang makikita natin dito sa ikaapat na winika ng ating Panginoon nung siya ay nakabayubay sa krus ng Kalbaryo. Hindi tayo pababayaan ng ating Panginoon. Sabi nga niya, no, "I will never leave nor forsake you." Bagaman ang uh, verse na ito na makikita natin sa Bagong Tipan din ay uh, angkop primarily sa ating mga pangangailangan, ngunit ito ay may application din sa anumang pangangailangan natin sa buhay. Hindi tayo pababayaan ng ating Diyos sa ating mga pangangailangan. Yan man ay physical, spiritual o emotional, parating nandiyan ang ating Diyos. Maari nating panghawakan ang kanyang pangako. Sabi nga niya, hindi ko kayo iiwanan. Ikalimang salita na sinabi ng ating Panginoon na siya ay nakapako sa krus, sabi niya, nauuhaw ako. At kaibigan, ito ay uh, literal. Siya ay talagang nauuhaw sapagkat ilang oras siyang nakapako o nakabayubay sa krus ng Kal- Kalbaryo.
Uh, literally, no, nanghina ang kanyang uh, physical na kalagayan at siya ay uh, nauhaw. Ipinakita niya ang uh, dito sa talatang ito, makikita natin ng uh, limitations, ika nga ng tao. The human limitations sa tayo ay nauuhaw, nagugutom, at ito, naramdaman ito ng ating Panginoon. Ganoon lamang ang uh, kahulugan nitong sinabi ng ating Panginoon, nauuhaw ako. Limited physically. Ikaanim na sinabi ng ating Panginoon, natapos na, naganap na, it is finished. At ito ay makikita natin sa Aklat ni Juan, Kabanata labing siyam, talata tatlumpu. John nineteen verse thirty, it is finished. Ano ang natapos at naganap na gawain ng ating uh, Panginoon o tinapos na gawain ng ating Panginoon? Ito ay maituturing natin na that our redemption is complete. Yung, yun yung sinasabi nito, it is finished, yung gawain ng ating Panginoon Diyos upang ipanumbalik ang makasalanang tao, tayo, sa harap ng isang banal na Diyos ay natapos na. Kumbaga sinasabi ng ating uh, Panginoon, at ito ay katulad nung doon sa sinabi ng ating Panginoon doon sa ikalawang sinabi niya, no? Today you would be with me in paradise, that no human effort can uh, bring us into a right relationship with God. No human effort. Yan ang sinasabi rito. At nang sinabi na ng ating uh, Panginoong uh, Jesus, natapos na yung ating pagkatubos, tinapos ng ating Panginoon, tinubos ng kanyang dugo. At ito ay isang paraan upang tayo ay magpasalamat sapagkat tayo ay may buhay na walang hanggan at tutuparin ng Diyos ang kanyang pangako. At ikapitong sinabi ng ating Panginoon nang siya ay nakabayubay sa krus ng Kalbaryo, Father, into thy hands I commit my spirit. At ito po ay isa lamang ang pakahulugan. Sa lahat ng ginawa ng ating Panginoon, nagpakita siya ng uh, katapatan at nagpakita siya ng pagpapasakop. At dito, pag sinabi nung sinabi ng ating Panginoong Jesus, Father, into thy hands I commit my spirit. Ito po ang lesson dito. It is a submission and trust in God. Pagtatalaga sa Diyos. Kasi po noong kanilang kapanahunan, yung mga magulang na Hudyo ay itinatalaga nila sa Diyos Ama ang kinabukasan ng kanilang mga anak. Kumbaga sa ano, pareho lamang po ang application, ang pagtatalaga ng lahat sa atin sa pangangalaga at pamumuno ng ating Panginoon. Father, into thy hands I commit my spirit. Pitong sinabi ng ating Panginoon, pitong paalala at pitong aral. Kaibigan, ito ang ating isapamuhay.
Palakasin at pagtibayin ang pagsasama ng pamilya sa tulong ng ating pinagbuklod na pagdulog sa ating mapagkalingang Diyos.
Ito po si Pastor Willie Parojinog mula sa Sumapa Berean Christian Church, City of Malolos, Bulacan. Sabayan po ninyo ako sa pananalangin ito. O Diyos po namin na mahabagin at makapangyarihan sa lahat, pinupuri at pinasalamatan ka po namin sa oras na ito. At ipagkatiwala po namin sa inyo ang mga Kristiyanong mga pamilya dito po sa aming sariling bansa, Panginoon. Patuloy mo pong ingatan at pagkalooban ng mga pangailangang espiritual, pinansyal, material ang bawat Kristiyanong pamilya. Kung may mga nagkakasakit man po ng mga miyembro sa bawat pamilya, pagalingin mo po sila, hipuin mo po sila, Panginoon, upang patuloy na makapagpanambahan, makapaglingkod at makagawa sa kanila pong mga ginagawa araw-araw. Panginoon, meron pong mga Christian families na sa kasalukuyan na nawala ang kanilang spiritual momentum sa panambahan at sa paglilingkod dulot ng global na pandemic na amin pong naranasan ngayon. Marami pong mga Kristiyano mga pamilya ngayon na hindi na po dumadalo sa face-to-face na panambahan. Nasanay na po sila sa virtual worship. Dalangin po namin na iparealize mo po sa kanila na hindi po for eternity online ang panambahan. Dahil balang araw po sa inyong tahanan, sa kalangitan, ay face-to-face po ang pagsamba po namin sa inyo. Kaya po dalangin namin na tulungan mo po ang mga pamilyang ito na magkaisa sa kaisipan, magpasya at magbigay ng panahon pagpunta sa bahay-sambahan para sa face-to-face na panambahan, Panginoon, upang manambahan kasama ang mga kapatiran sa face-to-face na kaparaanan. Ipagkatiwala din po namin sa inyo, Panginoon, ang mga pamilyang may mga mahal sa buhay na hindi pa po mga ligtas at mga pamilyang hindi pa mga Kristiyano. Magkaloob ka po ng pagkakataon na makarinig sila sa mensahe ng kaligtasan. Gamitin mo po ang mga Kristiyanong mga pamilya, ang mga programa sa D Z A S, sa pagbahagi ng Ebanghelyo para sa kaligtasan ng mga hindi pa mananampalatayang mga pamilya. Patuloy mo pong pangunahan, tulungan at gabayan ang mga magulang upang patuloy din nilang mapangalagaan, magabayan ang kanilang mga kabataan na naapektuhan sa kasalukuyang pandemya na aming pong kinakaharap. Ipagkatiwala po namin sa inyo ang lahat na ito sa pangalan ng aming Diyos at Tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Amen.
Tunay nga na tayo ay napaalalahanan sa seven last uh, words ng ating uh, Panginoon. Ngayon ay ginugunita natin ang uh, Biyernes Santo, ang pagkamatay ng ating Panginoon. At alam mo kaibigan, bahagi ng ating uh, pananalangin sa araw na ito, huwag natin kalilimutan, ay ang pasasalamat sapagkat kung hindi dahil sa ginawa ni Kristo, wala tayong kaligtasan, wala tayong pag-asa sa ating buhay. Tayo ay magpasalamat sapagkat naranasan natin at nararanasan natin ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Ito rin ang ipahayag natin sa ating kapwa. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong natapos na gawain. Sa sakripisyong ginawa mo, Panginoon Diyos, nagkaroon kami ng kaligtasan. At kami po, Panginoon, lubos at taos-puso ang aming pasasalamat sa inyong ginawa. Maraming, maraming salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalanginan.
Kaibigan, bukas ako ay muli nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maganda ang uh, paalala. Kahit bukas, inaanyayahan kita. Samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito ay magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon, Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.